Parang kailan lang Ang mga pangarap ko'y kahirap abutin Dahil sa inyo Napunta ako sa aking nais marating Nais ko kayong pasalamatan Kahit man lamang isang awitin Parang kailan lang Halos ako ay magpalimus sa lansangan Dahil sa inyo Ang aking tiyan at ang bulsay na kalaman Kaya't itong awiting aking inaawit na isko kayo'y handukan Tatanda at lilipas rin ako Ngunit mayroong awiting iwanan sa inyong alala dahil minsan tayo'y magkasama parang kailan lang ang mga awitin ko ay ayaw pakinggan. Dahil sa inyo, narinig ang isip ko at naintindihan. Dahil dito ibig ko kayong ituring na matalik na kaibigan. Datanda at least Di nako ngunit mayroong awiting iwanan sa inyong ala, -ala. dahil minsan tayo nagkasama